Ilang minuto lamang matapos i-upload ni Doc Lisa Ong ang video ng kanyang asawa, si Doc Willie, na naglalaban sa kanyang sakit, agad na pumukaw ito sa atensyon at nag-viral sa Facebook. Ang video, na nagpapakita ng tila nakabubuong tapang ni Doc Willie, ay mabilis na kumalat sa social media. Maraming mga taga-suporta ang nagpadala ng kanilang pagbati at mensahe ng lakas ng loob para kay Doc Willie sa kanyang Facebook at YouTube channel. Ang mga mensahe ng pagbati at suporta ay naglalaman ng mga pangako ng pagbabalik loob at pag-asang makakabawi siya mula sa kanyang karamdaman. Lubos ang pasasalamat ni Doc Willie sa mga taong nagbigay ng kanilang suporta at dasal para sa kanya. Sa isang mensahe na ipinost niya, ipinahayag niya ang kanyang taus-pusong pasasalamat sa mga Pilipino. Sinabi niya, "Ang aking pinakamalalim na pasasalamat sa mga Pilipino. Nararamdaman ko ang inyong pagmamahal at pag-aalala kahit na tayo'y magkalayo. Salamat sa lahat ng magagandang pangungusap. Mahal ko kayong lahat." Kapag nararamdaman mong mahal ka ng mga tao sa paligid mo, nagkakaroon ka ng lakas ng loob upang ipagpatuloy ang laban na ito para sa kanila. Dagdag pa niya, kung pakiramdam mo na ang mga tao ay hindi ka gusto, ano ang dahilan para ipagpatuloy? Kahit na nahihirapan na akong magsalita, ang iniisip ko pa rin ay ang kapakanan ng mga kapwa Pilipino. Isa pang mensahe niya ay ang kanyang pangakong tutulong sa mga mahihirap na Pilipino hanggang sa kanyang huling hininga. Pero una, humiling siya sa Diyos ng himala. Hiling niya, pakiusap na pagalingin ang sixteen centimeters na hindi maoperahang sarcoma. Bigyan mo ako ng kaunting panahon pa sa lupa upang patunayan ang aking sarili. Ang mensahe ni Doc Willie ay puno ng pag-asa at pasasalamat sa mga Pilipino, na ipinakita ang kanyang matinding dedikasyon sa kanyang mga kababayan sa kabila ng kanyang pinagdaraanan. Sa ganitong panahon ng pagsubok, ang kanyang positibong pananaw at pagtitiwala sa Diyos ay nagbibigay inspirasyon sa maraming tao. Ano ang sa inyo sa balitang ito?